Number one priority ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na magkaroon ng food sufficiency sa Pilipinas. At isa sa mga susi para makamit ito ay magkaroon ng tamang imbakan ng ani at kuha ng mga mangingisda at magsasaka. Kaya ang bagong management ng Food and Terminal Incorporated o F T I naglatag ng mga paraan para maabot ang target ng Pangulo. Ayon sa President and C E O nito na si Attorney Lara Brusola, target nilang magtayo ng regional food terminal sa buong bansa.
When it comes to food sufficiency, ang una natin dyan is storage, di ba? Kasi yung mga food is hindi naman siya pare-pareho na season, eh, yun talaga yung product niya, ganun talaga yung volume niya. So, if like may surplus ng uh, tomatoes like from the north, and then darating yung season na konti yung harvest ng tomatoes, at least merong nakastore ng mga produce para sa mga tao.
At hindi lamang basta-basta regional food terminals ang itatayo ng F T I. Bawat lugar kasi ay may kanya-kanyang focus produce. May mga lugar na malakas mag-ani ng gulay at prutas. May mga lugar naman na sa isda at sa iba pang yamang dagat malakas. Kaya depende raw sa requirement ng rehiyon ang itatayong cold storage facilities.
Kung ano yung necessity mo, like in Davao, we are looking at fruits and vegetables. However, in Pangasinan, we are looking at marine products. So magkaiba yung requirement ng dalawa.
Sa ngayon, dalawang regional food terminal na ang gumagana sa bansa. Isa sa Davao City at isa sa Taguig. May labing apat na reefer vans meron ng F T I sa kanilang Taguig Cold Storage Facility. Movable ang mga ito at kayang ilipat sa iba't ibang lugar gamit ang trailer trucks. Nasa five thousand kada araw ang renta sa bawat reefer vans. Pero mabababaan pa raw ito ng F T I depende sa negosasyon sa farmer at fisher cooperative. Oras daw na maging operational ang lahat ng regional food terminals, hindi nakakapit sa traders at middleman ng mga magsasaka at mangingisda. At kapag nangyari ito, bababa raw sa thirty to forty percent ang presyo ng pagkain.
Kasi ang ginagawa namin ngayon is research, and then we coordinate with L G Us with their cooperatives per uh, locality. And then dun na direkta makikipag-deal si F T I. So doon kami sa mga farmers mismo, sa mga fisher folks mismo.
Panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior, itinayo ang F T I. At nung panahon iyon, ito raw ang pinakamalaking cold storage facility sa Asia. For privatization na sana ang F T I sa nagdaang administrasyon. Ngunit binigyan raw ito ni dating Pangulo Rodrigo Duterte ng panibagong limampung taon para mag-operate. At ngayon, ang anak na ng presidente na nagpatayo nito ang namamahala sa bansa. Magandang pagkakataon raw para ibalik ang dating sigla ng F T I para sa bayan.
F T I was built by his father, and we are here to help. We are here to serve.